Tapos pag mapilyor, ma mahuman na lang akong kontrata, wapatay sa gamay na yuta.
Hello everyone! Busy si Inday.
Ay na lang pag negosyo bis nga.
Naghihimay ako ng gulay.
Saka ka na magnegosyo pag nanatay yuta, pag makapatukod na tagbalay.
Ito yun. Gulay na hinihimay ko.
Eh, pag naiwan sa
Dami. Oh. Yan, para kita mo.
Sabi ko mag-aral ka na magmotor, pwede tayo dun makagaya kay Kim Kim.
Anong gulay to? Samahan niyo ako.
Para mantlihan ko na lang.
Tulungan niyo ako maghimay ng gulay.
Tatlong libo daw yung kay Kim Kim monthly.
Alam niyo guys, itong gulay nito maganda to sa katawan. Ito ang tinatawag na spinach. Pag ikaw ay
Ano? O di ka na.
maano, pag ikaw ay may
O pangutana sa angkol kung asa.
mababang dugo,
Kaya talaga na.
kailangan kumain ka ng kumain ng spinach. Sa may mga anemic, kailangan kumain ng spinach guys.
Unsa?
Ayan.
Tapos yung motor,
Kaya ako laging kumakain ng spinach. Wala naman akong anemic, para wag lang magka-anemic. Mainit sa kusina, kaya dito ako sa salas naghihimay. Para may electric fan.
saka ka na mag-sidecar bis nagmotor muna.
Wow, marunong na mag-type. <laughs> Ayan o. Hello everyone! Busy na naman ang Inday. Ayan o, walang ginawa kundi magtrabaho. Walang
Ay naku, ang gusto na ako bis nga kanang kagaya mo na Kim Kim na mahatid-hatid sundo ni Ivan. Oo. Na mahatid-hatid sundo si Ivan.
real talk. Ang katulong sa Taiwan.
Pag nasa Taiwan ka, huwag kang mag-expect na taga-alaga ka lang ng bata, ay ng matanda ng pasyente. Kasi all around ang trabaho mo, tagaluto, taga-alaga, tagalinis, ayun. Kaya huwag kang magmayabang pag nasa Taiwan ka na, akala mo kung sino ka dahil ikaw ay kahit anong
Pangutan ni Uncle Pili, di ba ni Kim Kim dito sa motor?
katulong at katulong ka pa rin. Ay, charot.
Yeah.
Pero hindi lahat ng caretaker ay kagaya ko na naging maswerte.
Si Kim Kim ang nakakaalam kung pila iyang down payment.
Hindi lahat ng nag-a-abroad ay nagiging maswerte. Na kagaya namin dito. Isang pasyente lang, alaga namin, dalawa kami. Kaya masasabi ko kami yung pinakamaswerteng tao dito sa... Hindi naman maswerteng maswerte dahil kuripot yung amo namin. <laughs> Kuripot sila, pero okay lang yan.
Hindi ka mag-i-max in max ka pang sundo raman ni Ivan.
Kasi pag may gusto kong bilhin, may pera naman ako, di bilhin ko na lang. O, di ba? Okay lang magkuripot sila. Mahalaga, hindi ka nahirapan sa trabaho mo. Walang stress na nararamdaman. Pero pagdating sa kakuriputan, nangunguna na yung aming amo. <laughs> Pero sanay na ako dun. ten years ako dito sa aking alaga.
Eh, para sana ano, may pang
Napagtisan ko yun. Kaya may dalawang taon pang natitira dito sa Taiwan. Ay, charot! Dalawang taon na lang sana. Wish ko humaba pa yung buhay ng alaga ko para matapos ko yung termino ng kontrata ng Taiwan. Dito sa Taiwan kasi guys, hanggang twelve years lang talaga yung kontrata. Pero depende kung mag-extend pa ng two years kasi pwede naman mag-extend pa ng two years. Kaya depende sa sitwasyon ng aking alaga.
delikado man ang kumot-kumot bisnag. Kanang kagaya ng kay Kim Kim.
Sana yung alaga ko ay humaba talaga yung buhay pa niya.
Ano ba yun?
Wish ko humaba pa siya ng humaba ang buhay.
Magkano down ba yun, Kim Kim?
Para kahit pa paano ay matapos ko yung fourteen years dito. Marami pa akong ano, marami pa akong bibilhin. Marami pa akong pangarap, wala pa akong magan- malaking pera, wala pa akong pangnegosyo.
Diyos ko, Lisnag, hindi ka pa nga marunong mag-drive kahit tricycle ni Uncle.
Tingnan mo guys, oh, tingnan mo.
Ginoo ko ba? Ano yung dali-dali ng Lisnag?
Sarap. Ako nagbablog dito. Si Evelyn nando sa isang tabi. Nakikipagdaldalan kay Lisngag.
Makani, mag-practice ka. Ay, sus! Kuya ba ni Lisnag dali ra din. Patisting nga, be. Testingi. Testing daw, yung dali.
Kailangan, ano, kailangan niya na yung mag-ano, may bayad kaya yun. Drive, driving, ano, school driving.
Ah, ako.
Magpag-aralin mo siya ng school driving. Kasi ngayon, ang binibigyan ng license ay kailangan ay, ano, may pinag-aralan sa school driving.
Ah,
Hindi siya mabibigyan ng license pag hindi siya, wala siyang school driver. Hindi exam siya. Ganon. Bago mag-school driving, kailangan marunong na rin para hindi siya magbayad ng malaki.
kami.
Ako nga, gusto ko din mag-school driver.
July daw. December na daw yung sample?
Di ba? Bakit? Ang cute. <laughs> Maraming salamat sa lahat ng viewers.
Di, karong next month.
Maraming salamat sa lahat ng nanonood.
Sahod ko lang muna. October pa yung sa reunion. Sa Gisby. Sa reunion,
Alam nyo guys, naglalakihan yung mga braso ko kasi kabubuhat sa alaga ko.
October pa yun.
Alam mo ba yung alaga ko?
October twenty-three.
fifty kilo yun, yung binubuhat namin na yun.
Uh, sa October twenty-six man ang ano, o di sahod ko sa October ako magbibigay.
Ang init. Ang init guys, grabe. Sobrang init.
Kaya lang, oy, sa yuta, yuta lagi ako unahon na. Ma, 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 entonces na po na akong, entonces na po na akong, na akong singkwenta niya, entonces na sad na, target ko next year.
Wala na akong masabi kaya
Ngayon dyan sa January, makaisang daan na ako niyan.
tingin-tingin lang. Wala. Madami pa oh.
Oh. Kaya nga.
Ilan lang naman ang kakain nito, apat na tao lang. Kalahati lang talaga. Masyado marami.
Yung mga walang pang ano dyan. Yung walang mga pang-premiere dyan, nahihirapan gumawa ng pang-premiere sa group. Gayahin nyo na lang ako guys. I-video nyo na lang araw-araw kung anong pinagagagawaan nyo. Para kayo ay mayroong pang-premiere, o diba? Gayahin nyo lang ako. Mag-video ka lang ng thirteen minutes, o diba? Mayroon ka ng pang-premiere. Ganun lang kasimple. Ganda-ganda. Saka habang nag-video ka, magkwento-kwento ka na lang para may pakinabang naman, magand-, magandang panoorin. Pero kung ayaw mong mag, ano, magkwento, edi lagyan mo na lang ng tugtog pag nag-edit ka na. Ganun lang yun. Kaya to, lalagyan ko ng tugtog pa rin to para maganda-ganda. <laughs> Alam, marami na ata akong nahimay. Okay lang yun, lalagyan ko pa lang ano. Kasi may niluluto akong karne, lalagyan ko nito. Para masarap at masustansya yung aking ulam. Kaya lalahat ko na to. Pero mas marami pa rin ata.
Hindi man kay basta na ma mahatag ng lain ingon man ninyo na ngayong October one ni ano ta September.
Lalaglag yung salamin. Ang bilis na matatapos ka agad. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Maraming salamat sa lahat ng viewers ko. Maraming salamat sa mga <laughs> walang sawang nanonood ng aking premiere. At walang sawang nag-play ng mga videos ko. Maraming salamat.
Sa mga walang sawang nagpapalipad, nagpapakulay ng aking premiere. Kaya buwan-buwan ang sweldo ng YouTube ko dahil sa inyo. Kaya lubos-lubos ang pasasalamat ko sa lahat ng viewers ko dyan. Maraming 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 salamat. Shout out sa Solid and Liquid and to all my organic friend. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. Matatapos na yung video ko, di ba? Sandaling-sandali lang, tapos na agad ako. Ganun kabilis. Ganun ako kabilis magtrabaho. <laughs> Eh, gumawa ng premiere. Hindi na nag-iisip ng marami. Dire-diretso na kaagad-agad. O, di ba? Bilis lang. Yan o, tapos na. Maraming salamat. Bye-bye.